Titingnan natin. Tingnan natin mga kaibigan ang atin Atimonan. Kakauwi natin mga kaibigan. No? Tingnan natin ako nakauwi. Sure ball mga kaibigan. <laughs> Umuwi nga sila mga kaibigan. Yun no. <laughs> Chuk chuk chuk. Yan na sila mga kaibigan. Yan. Buo pa rin ang limang warriors. You know. Buo pa rin. Ang lupit. Malupit mga kaibigan ng ating warriors. Chuk chuk chuk. Yan na sila mga kaibigan. Yan. Buo pa rin ang limang warriors. You know. Buo pa rin. Ang lupit. Malupit mga kaibigan ng ating warriors. Yan ang mga kaibigan. Pakainin natin mga kaibigan yung ano. Mga alaga natin. Chuk. Mga alagang kalapatids. Umuwi na mga kaibigan nila. No? Ayan, ayan, ayan. Yan sa... Yan na sila. Oh. Kainin natin ang ating warriors.